Kumusta, mga pare ko? So Thursday ngayon, 4th of July. So walang pasok. <laughs> Holiday dito. So ang gagawin ko ngayon, wala kasi akong medyong gagawin ngayon. So ang ginawa ko, naghanap ako, nakakita ako ng sa Facebook Marketplace para pang ukay, mga damit. Binibenta lang niya $15. Mga t-shirt, mga jeans, mga shorts, lahat-lahat $15 lang. Hindi to mga vintage, mga branded lang, mga branded na mga damit na panglalaki. So, ang gagawin ko ngayon is kukunin ko, pipick upin ko again para sa inyo to pang ukay. And then pupunta tayo ng Goodwill. Ang Goodwill is a thrift store yan. May malapit kasi na Goodwill doon. Pupuntahan natin, tingnan natin kung may mahanap tayong ano, something na pang resell ko rin dito. Malimit lang ako, paminsan-minsan lang ako nagpupunta ng thrift store kasi nagmamahalan ng mga thrift store dito, eh, nakakainis. Kaya lahat puro garage sale tsaka free market. So yeah, so samahan niyo ako. Tingnan natin kung anong mga mabili natin sa Goodwill hopefully. Ano, ipapakita ko sa inyo isa-isa kung ano yung laman ng pang-ukay na to. $15 lang to, pre. So good deal to. So pwede na pang para sa inyo. Alright, papakita ko sa inyo. Kita kita. Alright mga pre, so yan yan. Yan yung mga nabili ko sa Facebook Marketplace. Hindi ko na lang binidyohan kasi <laughs> nakakahiya. So yeah. So punta tayo ng Goodwill and then pag uwi natin ng bahay, ipapakita ko sa inyo yung mga laman yan. Yeah, isa-isa. Hindi, again, hindi mga vintage yan mga pre ha. Mga branded lang. Binili ko lang kasi mga branded kasi and then $15 lang. Ewan ko kung ilang piraso yan. Basta yeah, isa-isahin natin yan pag dating ng bahay. Pero punta muna tayo ng Goodwill. Tingnan natin kung anong ma-pick up natin doon pang resell. Alright, let's go. Oy, dito tayo sa Goodwill. Goodwill tayo. Hanap tayo dito kung anong thrift store to pare ko, thrift store. Hindi ako nagpupunta gaano dito pero tingnan natin ha kung may mahanap tayo. Let's go. Ito pero parang maganda to pre. Nabibenta to mga ano $70 yata pre. Pero magkano kaya to? Walang presyo eh. Magkano kaya to? Walang price pre. Pero okay na okay to. Ito. Nakuha tayo ng cart pa dito pre. Oh. $100 to pre. 90 to $100 to only. Laminator. Kunin natin to. Teka, kuha tayo ng cart. Kuha tayo ng cart. Kuha tayo ng cart.
Kukunin natin to. I-test natin. So, pa-plug natin, hanap tayo ng outlet. And then kinuha ko din to, Mike Jordan na t-shirt. Ang ganda nito. At saka pati ito. Steve's Camaros. I don't know, hindi to vintage pero okay na yan. Tingnan natin. Hindi ko alam kung kukunin ko to or hindi. Baka iiwan ko to. Pero yung usa, yung Jordan for sure. Pero i-test natin, pre, kung iilaw, pre. Kasi baka sira eh. $30 pa naman to. Tingnan natin. Yan, gumagana. Yan. Ayos, pre. Nag-turn on. Alright. Okay to, okay. Kunin natin. Kunin natin. Kunin natin yan. Ito para iiwan ko lang siguro to. Okay, maganda kasi Camaros. Alright, pre, ito yung mga nabili natin. Yan. So ito, $20. Wala kasi itong presyo eh. So nilagyan nila ng $20. So okay na yan. And then ito, pre, siguro mabibenta natin to mga $100, 8, 90 to $100. Pero we paid up for it. Bili natin ito, magkano? $30. And then itong t-shirt na Michael Jordan. Ito, Jordan t-shirt, Mike. Alright. So ayos na yan. So sabi ko nga hindi ako nagpupunta masyado dito ng mga Goodwill. Pero pupunta tayo ngayon. Nako, naka-apak yata kayo ng bubble gum. So hindi ako masyado nagpupunta dito or ng Goodwill kasi nga ang mahal. So trinay lang natin ngayon. Bahay na tayo, mga pare ko. So bahay na tayo. Ito yung nabili natin. $15 lang to. Para, again, para sa inyo to ha. Para sa inyo to lahat. Pang-ukay to. Ang ganda, pre, oh. Vans. Sulit na sulit to, pre. Vans, oh. Na polo shirt. Anong size nito? Maliit lang, medium. Medium, pre. So para sa inyo to, Vans na sweatshirt to. Ang ganda. Ang ganda. Ito may shorts. Topman. Waist 30. Size 30. Size 30. So para sa inyo to ha, size 30. Ano ba? Tingnan natin, may mga shorts pa dito. O, ito, jogger, pre. Jogger. Brooklyn na jogger. Size small. Size small. Ang ganda, oh. Size small ha, jogger.
Sa inyo to lahat, sa inyo to lahat. Ito, may isa pang shorts. Flag and Anthem. Shorts, flag and anthem. Size 30 din. Size 30. So, dalawang shorts tayo na size 30. Size 30 din to. So, sa inyo to ha. Sa ukay to. Maganda pa oh. Ang ganda pa. Sa inyo to. And then may jeans. O Gap pre. Gap. Slim fit. Size 29-30. O mga small dyan. Size 29-30. Gap to pre. Gap. Alright, sa inyo to. Ukay to, ukay. And then ito. Oh, Polo Sports pre. Oh. Ralph Lauren pre. Ralph Lauren na plain na t-shirt. Ralph Lauren. Size small yan. Sa inyo to. Ang ganda oh. Medium ako eh. Pero oh, okay na. Ang ganda ng fit. Ang ganda ng fit. And then ito, ano ba to? Oh, another Ralph Lauren. Another Ralph Lauren. Oh, small din. Ha? Mga tunay to, mga legit to. Oh, small ako. I mean, medium ako pero parang ang ganda. Ralph Lauren yan. Ito, ano to? American Eagle, pre. American Eagle na sweatshirt. Oh, American Eagle na sweatshirt. Ang ganda oh. Long sleeves. American Eagle. Small din to. American Eagle. Ito, oh, Buffalo. Buffalo na polo shirt. Buffalo na polo shirt. Ang ganda rin yan. Size, anong size to? Small din. Buffalo. Ang ganda niyan. Oh, another American Eagle. American Eagle na sweatshirt. American Eagle. Small din to. Ayos. American Eagle. Ano ito? Oh, shorts pre. Shorts Cactus Man. US size 29. Oh. Ang ganda nito pang beach oh. Pang beach. Or kahit hindi pang summer. Oh. Ang ganda pre. Size 29. Shorts. Ang ganda. Oh, may shorts pa. Ang dami palang shorts ito. Size 28. O, pang lalaki nito. Parang maliit konti. Ay, parang pang babae ito. Ay, pang lalaki pala ito. Pang lalaki pero parang pek-pek shirts ng pang babae. Ah, pang lalaki. 28, size 28. So, mga slim dyan. Oh, slim na mga pare ko dyan. O, ito. Ano to? RVCA. Ang ganda nito, pre. Size small din, pero ano siya? Stretchable. I think pwede to pang medium eh. Kasya sa akin to eh. Small, small to, pero kasya to medium for sure. Alright. So ito yun. Mapupunta to lahat. Mapupunta to lahat sa ukay, mga parekoy.
Sa inyo lang lahat. Alright? So hey, ingat kayo ha. Ingat. Salamat. Share, comment, subscribe. So parang iba tong <laughs> vlog na to. Ingat kayo ha. Sa ulitin. Bye-bye you.